Sir, sa experience ko sa aking pagtatanim, buhat sa ibang produkto ng mga gulay, mas maganda, sir, ang Prolifica. Kasi, sir, ang tinanim ko po ay almost 1,000 square meter yung sa harap ng bahay ko. Ma-harvest ako, sir, ng 180 to 190 kilos. Di kamukha nung ibang variety, mas yung unang tinanim ko noon medyo pangit. Eto, kaya namilmi na ako sa Prolifica. Almost 3 years ko na siyang alaga. Hanggang ngayon. Pati na yung nasa harap ng bahay ko, Prolifica pa rin. Tuyo kong tinanim, yung sahod ulan lang. Tapos halos karamihan, nasa ano siya, 80 ang layo niya. Tapos ang kanyang lapad, nasa 120. Gusto ko nga, sir, yung napakakapal ng pagkatanim. Ito, kitang-kita mo naman, napakakapal ng talong. Smooth lang siya. Hindi ganong sakit ulo talaga. Napakaganda ng Prolifica. Ayan nga, oh, kada mag-spray lang ako, lingguhan, fertilizer lang. Walang ano lang, nung umpisa lang ako naghahalo ng konting pesticide. Tapos, ayan, nakita mo naman ang talong natin, maganda yung bulusok niya. Na kung gusto nyong ma-try, subukan nyo muna kahit mga 5 tray lang muna sa tabi-tabi ng bahay. Ayan o, kitang-kita naman yung ebidensya natin, nandito tayo sa gitna ng talungan. <laughs>